Ang Kaarawan ni Nena, isinulat ni Virgie T. Takad. Inimbitahan ako ni Nena sa kanyang kaarawan. Araw ng linggo noon kaya ako ay nangakong pupunta sa kanilang tahanan. Malugod akong tinanggap ng kanyang mga magulang dahil si Nena ay nakaupo na sa unahan. Maraming tao ang naroon, lalo na ang mga batang naglalaro habang kumakain ng sorbetes.
Lino, halika, maglaro tayo ng habulan.
Malakas na sigaw ni Abet na aking kaibigan. Niyaya namin si Nena at ang iba pang batang maglaro, kung kaya't masaya kaming nagtakbuhan. Maya-maya pa ay may nagsilbato, hudyat upang umupo ang lahat at makinig sa sasabihin ng punong abala or M C. Siya ang tatay ni Nena na kapitan ng aming barangay.
Mga bata, nais kong maging masaya kayo sa kaarawan ng aking anak na si Nena, kung kaya't maglalaro tayo ng laro ng lahi.
Wika ni Kapitan. Nakinig ang lahat nang ipaliwanag ni Kapitan ang mga tuntunin sa paglalaro ng patintero, luksong lubid at taguan. Lahat kami ay nanabik na umpisahan ang laro. Masayang masaya ang lahat sa paglalaro ng laro ng lahi. Nakakapagod, ngunit walang mapagsidlan ang aming kasiyahan. May mga tumatalon, mayroon ding natutumba. Punong-puno rin ng kaba ang aming dibdib dahil baka mahuli kami at maging taya sa taguan. Napuno ng tawanan ang kaarawan ni Nena. Pagkatapos ng laro, kumain kami ng pansit, lumpia at tinapay. Uminom din kami ng malamig na juice. Bago mag-uwian, binigyan kami ng supot na may lamang laruan. Umuwi ako ng masaya at ikinuwento ko kina nanay at tatay ang mga larong ginawa namin sa kaarawan ni Nena tulad ng patintero, luksong lubid at taguan.